Talagang cleared na, na maging matatransfer na po yung house at lot na pagmamay-ari na Peg. At matagal ko na po yung nabenta. Ano lang yun, unang palapag. Tapos yung nakabili sa akin, ginawa niyang apat na palapag na, Diyos ko, nakakalula ah. Milyon na ang bentahan nila. Kaya hindi sila nanghinayang magpadala sa akin ng pera at magbigay ng budget pang gastos ko kahit isang araw lang ako sa Manila. As in, isang araw lang talaga. Dumating ako dito, may madaling araw, alis na kami. O, di ba? Ganun lang. Yun ang pinaghirapan namin. Talagang makabalik sa Manila, <laughs> Diyos ko. Pero kailangan talaga bumalik kasi nga si Bunso ay hindi makapasok at dalawang araw ang absent niya kasi nga yung dalawang araw ang absent niya kasi nga, siyempre, ang travel book, so, di ba? Ganun. Kaya, ayun na. Natapos na rin. At mata talagang malilipat na yung bahay ko dati <laughs> sa buyer, sa second buyer. So, ang first buyer, siya yung nagpagawa talaga, nagpaayos. Hindi nalipat sa kanya. Kaya, sabi ko, transfer by transfer, kung dalawang lipat. Transfer by transfer, abutin ng 100,000. Kaya mas choice na lang nila na ako ang padala ng pamasahe. Kasi hindi naman abutin ng 50,000 ang pamasahe pagbalik dito papunta doon. Hindi naman umabot eh. One way ko lang ay binigyan ako ng, kumbaga, binigyan ako halos lahat. Kasi ano, unti-unti eh. At binigyan ako ng magkano na lahat ng balikan. Yung nga sinasabi niya, ang balikan ko is 10,000. Balikan na pasahe ko. Kasi kasama si Bunso sa pag-travel. Kaya yun. Siyempre, kasama ang pagkain. Balikan 10,000. O, di ba? Sabi, balikan 10,000. Sapat na yun. Para hindi ka naman magutom sa pagkain. Tumitingin ka lang ng pagkain sa mga bibili. Kaya po, hindi po biro ang paglawas sa Manila, lalo kung wala kang bahay dito sa Manila. Buti na lang si Mother Lily, meron konting bahay na napundar. Ito yun, oh. Ito yung bahay ni Mother Lily, kahit papaano, hindi ako magbo-boarding sa labas pa para gumastos ng pagka sandakpatak, yung uupa ka, tapos gastos, tapos dito, kasi dito naman yung binata ko na. Utusan ko bumili, pati siya nagluluto dito eh. Kasi yung anak ko binata, siya yung kasama dito sa kasama ng kapatid ko at ng nanay ko. Yun. At ginawa ko rin taga-utos ko at taga-dala ng mga forwarder doon sa Quiapo. Siya yung nagdala ng aking mga paninda. At ay, mga pinamili ko na paninda ko sa Manila, sa probinsya. Kasi nga, siyempre, inisa ko na rin lang. Namili na rin ako ng mumurahin na mga paninda na galing sa TikTok. Nag-order ako. Tapos, yun. Tapos, may second option na Secret. Basta yun na yun. Makita niyo na lang ang result after how many years, ang improvement ng buhay ng ating peg. <laughs> Diba? Kaya abangan niyo po ang maging improve ng aking buhay. Hindi yung puro pasikat lang. Diba? Hindi po masama yung nagpasikat-pasikat na wala naman tayong pera. Eh, hindi yung puro payabang lang na puro paganda-paganda pa, gala-gala, puro paganda. Eh, hindi naman yung pag wala kang makita doon, wala kang pera nun. O, di ba? Ayun, maging business minded ka po. Dito po ako, kahit nandito po yung mga anak ko, nauutusan ko, sila yung bantay ng tindahan ko. At yung piso wifi, as in, naka-lock po yun. Pero may double key silang hawak, pero hindi ko pinabuksan. Tapos yung ama naman ay may trabaho. Yun. Kumikita din naman. Kaya, mag-isip-isip din tayo ng pagkakitaan. Buy and sell po ang maganda. Buy and sell, yung mamili ka, tindahan, sari-sari. Mamili ka ng mga tissue, candy, mga damit. Ako, ang dami kong dalang damit. Ang ganda. Yung benta ko, may puhunan ko is 75 pesos, benta ko ng 150 to 180 yun. Ganda yun. Gusto ng mga dalagita yun, mga damit na yun. Pwede siyang pang TikTok, pwede rin siyang pangsayaw, pwede sa lahat. Ang ganda talaga. As in, ang ganda. Yun. Kaya, yun ang tawag ko sa paninda ko, buy and sell. <laughs> Yun. Yun lang, wala talagang masabi. Yun lang. Basta ang gusto ko, maging business minded tayo. Hindi yung puro party, pachika, party, paseksi, kung ano-ano, wala namang mangyari. Wala ka nga naman makuha ang sahod sa ano eh. Pero ako dito, oh, nag-thankful talaga kay YouTube at binigay niya sa akin uli ang aking ads at makaka-pay up tayo by next February. Oh! At maka-pay up na tayo. Baka maibili ko na rin ng piso wifi uli. At nag-invest po ako ng piso wifi na marami. Ayun. Kahit lagi nangangati ako. Kasi sabi na, kati-kati. Pera yan, kati-kati. Pera yan. <laughs> Kasi na-allergy ako. Pero dito walang allergy. Ang ganda ng tubig dito eh. Kasi nakakaputi ang tubig dito sa Manila. Kaya, maputi ka nga, maganda ka nga, wala ka ng pera. Eh, agoy, Diyos mio, Marimar, puro kang nanghihingi, huwag ka naman ganyan. Huwag ka nang paganda, paganda, mauubos ang pera mo. I-invest mo, bili ka ng ano, ito, technique. Gumawa ka ng candy, yung skim milk. Lagyan mo asukal, tas bilog-bilogin mo, tinda mo, buy and sell mo, dadami ito, magiging milyon yan. Try mo. Kaysa pagpaganda, yung paganda mo, bili mo ng skimmed milk at gatas at asukal, gawin mong candy, benta sa mga bata. Dami yan, madami, madami kang pakinabang yan, makikita ka.